Hello po mga kapatlin lovers. Ayan at nandito nga po pala kami ngayon sa Estraha. Ayan, nakikita naman natin kami ay nagla-lunch ngayon. At by the way, habang nagla-lunch po tayo, ayan, mag-update po tayo sa ating Patlin Lovers dahil ako po ay ah, nakachat ko si Sir Ricky Man dahil ang dami pong nagko-comments na nasa na daw si Patrick Bolton at kung ano na po ang balita sa kanya. Ah, iniklaro po sa akin ni Sir Ricky Man na si Sir Patrick po ay nag dito na mag-stay sa Pilipinas pero wala pa pong date or wala pa pong sinasabi kung kailan po ang punta niya sa Pilipinas. Pero marami na pong nag-upload na si, si Patrick Bolton ay nasa Pilipinas na. Pero nakita naman po natin sa mga upload ni Patrick na ready na siya papuntang Pilipinas pero wala pa pong date kung kailan. Sabi niya mga susunod na mga araw, buwan, ganyan po yung pagkakasabi niya. Pero marami na po ang nag-upload na nasa Pilipinas na si Patrick Bolton. Ito po ay wala pa pong katotohanan. Kasi si Sir Ricky Man, pag po siya ay mag-live, kasama niya si Patrick Bolton, alam naman natin, pag nag-live si Sir Ricky Man is for the views. Maraming views siya makukuha pagkasama niya si Sir Patrick Bolton. Ayan, makikita naman natin ang daming mga edit ng ating mga admin dyan na mga kasali sa Patlin Lovers. Ang iba'y makikita natin na two million views na. Grabe, napakadami palang supporter talaga ng Patlin Lovers natin. Marami ang hindi sumusuko. Marami rin ang nagtatanong na kaya nga ba daw naghiwalay si Troy at si Herlene dahil si Patrick ay uuwi na ng Pilipinas. Ano nga ba ang tamang sagot doon? Hindi ko rin po basta-basta masasagot dahil hindi po natin alam. Pero marami po ang nagre-request na sana po yun ang dahilan. Yun din po yung sabi ko. Sabi ko sana nga totoo para magkaroon na ng forever si Patrick at si Herlene. Yun din po yung request natin at pinipray natin na magkatotoo po yung mga sinasabi ng mga supporters natin, mga Patlin lovers natin dyan na totoo na kaya naghiwalay si Patrick, si, uh, si Troy at saka si Herlene dahil si Patrick Bolton ay uuwi na ng Pilipinas at dyan na mag-i-stay sa Pilipinas. Ay ayan, nagpapasalamat po tayo sa magandang balitang ibinigay ni Patrick Bolton na siya ay pauwi na ng Pilipinas at dyan na po siya muna mag-i-stay sa Pilipinas. Dyan siya magki-Christmas, kaya ayan, abang-abang po tayo kasama ng kanyang uh, uh, nanay at saka ng kanyang uh, lola dyan sa Pilipinas. Yung parang dyan din po siya may stay, may ma, uh, didestino, kaya po yan, ipagpatuloy po natin. Abang-abang lang po tayo at para lahat po ng mga malalaman natin at kung ano po yung mababalitaan natin kay Sir Ricky Man, dahil nakaabang naman po tayo lagi kay Sir Ricky Man, is uh, i-update ko na lang po sa inyo. Pasensya na po kayo kung lagi po tayong busy. Uh, hindi na po kasi katulad nung dati. Nung dati ay sa bahay lang ako, naglilinis ng bahay, nagluluto. Ngayon po ay hindi na po nagbabantay, isa na pong bantay sa bata. Ayan, yaya na sa bata. Kaya yan po, nakikita naman natin na sobra pong uh, busy na natin ngayon. Bihira na tayo makapag-video, bihira na tayo makapag-upload. Uh, kaya nagpapasalamat pa rin po ako sa six thousand three hundred twenty-eight Uh, subscribers natin ay hindi pa rin po kayo tumitigil na sumuporta sa atin. Salamat po ng marami kahit na ako po ibibihirang mag-upload, eh, nandyan pa rin po kayo. I wish na bago ako umuwi is maka-merge na natin yung twenty thousand subscribers natin. Ayan, two years pa naman po, siguro naman ay kayang-kaya nating makuha yon. Basta tayo po ay updated ulit sa ating mga PathDen lovers, mga update ng ating uh, mga idol. Ayan, maraming salamat po sa pagsuporta at sana po ay palagi kayong nandyan sa akin. At ayan, magdi-December na naman po. Pag tayo ay uh, pumatok na naman yung ating uh, uh, mga upload ngayon, tayo po ay mamimigay na naman ng ano ngayong December, ng mga pwedeng pang papasko ngayong December. Yung po katulad ng mga nasasabi ko dati, every December tayo po ay namimigay. Kaya po I wish na sana ay Uh, maging okay na ulit ang ating channel. Matagal po tayong tumigil. Kaya start po nung nag-stop ako, wala na po tayong sweldo sa ating YouTube. Kaya ngayon, back to normal na po ulit. Kahit ano pong video, basta maka-upload tayo. Sana po isuportahan nyo ako at makikita ko naman po sa mga comment section dyan kung sino po yung karapat-dapat nating bigyan ng aginaldo ngayong Pasko. Ayan, or New Year. Uh, depende po kung anong mga, basta December po, tayo po ay pipili ng ilang mga solid supporters natin na mga nagko-comments dyan. Ayan, mamimigay po ulit tayo ng pwede nilang maihanda sa Pasko or sa New Year. Ayan, ganun pa man tayo po ay nandito. Umiikot-ikot, ipinapakita ko sa inyo yung mga view ng aming resort na napuntahan. Ayan, dito po yung tulugan at ayan, nakikita natin may mga dala-dala din kami mga pagkain yan, baon ng alaga namin yan. Ayan, sa labas ang liit ng swimming pool at makikita natin na okay naman lahat. Kaya talagang uh, enjoy kahit na hindi naliligo, tamang tingin lang sa swimming pool. Ayan, maraming salamat po sa pagsuporta. Walang tigil na pasasalamat at ganun din po sa inyo. Sana po'y mag-ingat kayo palagi at advance Merry Christmas and a Happy New Year po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo at abang-abang lang po tayo. Mag-comment lang kayo dyan sa baba kung ano po yung inyong mga nababalitaan at yun po yung ating i-update sa ating PathDen Lovers at yun po yung ating itatanong sa ating Ricky Man, uh, sa ating Sir Ricky Man.
Kung ano po yung mga katanungan niyo dyan, iipunin po natin at yun po yung itatanong natin. At para po next update natin is, yun po yung sasagutin natin yung mga question ninyo. Yan, isa na lang po kasi yung cellphone ko, kaya ano, ililista ko na lang po yung mga katanungan ninyo, mga comment ninyo, tsaka yung mga shoutout natin. Ayan, nakikita po natin na nandito tayo sa kwarto. Kaya yan, sige po, ganun po yung gagawin natin next. Ayan, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless.